<laughs> Maria mo na na yung ipaabot na kwan na, <laughs> oh, na sudan? Unan niya ako gipababot na sundan kaya yung panoon niya na yung apun ganon le dahong. Galo dahong bata Ay thank you, abli ako baguhin dahong. Ah, na tai shrimp, shrimp bani. Nee? Itapos <laughs> <laughs> tapos yung pagkain regalo, oh di ba? Ah, di kamo. Kasun sa kasundan

kani siya. Manok. Manok. Tapos kani siya. Ay, kaldili, kalderitang. Manok. Mano. Kani bread chicken. Bread chicken, kalderitang manok. Magud. Kani ba ni ko? Pero pa kapin na naman siguro ni ba? Na ay buffalo. Buffalo. Buffalo chicken. Ay, chicken. Tapos natay biho. Oh, uh, palami. Uh, Pero mga palang dahan sa sugaan. Pati ng wapaha. Look at that. Oh. Ini pasti pasti. Semua na nampak jual.

Napa-gulo no. no, ni Maria oh? Me, ni napa-gulo yo? Ay o. Oh, biya ba. Ano? Uy, what I know? What I meaning ko ani yo? Kining. Pangalan sinyo hang kining catering. Ako ni RM RM. Okay. Kung gusto mo order RM Sa gusto mo order no o kanang mga suit an na, mga occasions sa like birthday, bunyag o gakaasal, um, ipim ipiim lang ninyo mag-order na mo dito sa RM. Katering. Ado, yes. Magandang isang sudano. Love kayo. Salamat! Rabi, labi. Asimong mga sudano. Maria, okay. Look at that. Ayan. Sampagiti. Oo. Cake. Okay. Free cake na din eh. Free cake na. Love you. Wow. <laughs> okay. Dilo, picture lang ako rin. Hindi, mag-picture na rin. Malimutan natin si so Suzanne. Pila. Mabuti siya, Maria. Gano'n siya? P550. Wala ano? kong ibangin. P550. <laughs> Pero <laughs> 10 months to pay. <laughs> uh. Ah, paluwagan din eh. Yeah.